Hi guys, may isi-share ako sa inyo, which is itong online shop na eimel Gadget, kung saan meron silang post. This one. Wala naman nagko-comment, pero ako, si Tanga, nag-avail. Yan, which is Apple iPhone fourteen Pro Max two five six Glow Black. And ayan daw yung may inclusion. And then, nangyari, nag-message ako dito. Ayan. Nag-message ako. Ang masaklap dito, nakapag-reserve ako ng five K na transfer ko sa ano, sa kanila. And ito yung pangalan ko no ng ano, ng seller, owner manager daw. Kung saan nasa Lucena, tapos ang I D is Cavite. Tapos sinend ko yung ano, yung payment through the ano, through own bank. Ngayon, ang nangyari, tinawagan ko. Tapos nung pagkatawag ko ay ayun, okay naman. Tapos kinabukasan, ito yung ano sa akin. Tapos yan oh, di ba ganyan-ganyan, basahin nyo na lang. Tapos, tapos sabi thirty days daw. O, di ba? Na-remake na daw. Tapos ang nangyari, pinipilit na naman ako kanina na mag-ano daw. May mga, may S O P daw ng store, ganyan-ganyan. Tapos, inaantay ko balance mo sir kasi kami mag-asawa magde-deliver daw, ganun. Hmm? Tapos, ayan. Kaya man problema paano may balik pa ng bayad. Ngayon, itong store na to is hindi siya legit scam. Bakit kamo? Mga ganito pwede naman C O D. Ngayon, sana ma-check din to ng mga ano D T I. Kasi marami silang nabibiktima ng mga tao, 'di ba? Sabi ko hindi na. Yan. Saka ready na yan. Refund na lang sa yung pera. O, 'di ba? Tapos hindi pa sila maganda mag-ano, makipag-usap sa akin. O, di naman kami lugi dito if ganyan na inarte mo, di ba? Ganon sila makipag-chat sa'yo. Hindi nga sila ano.
Di na sila seller. Kaya sa mga kababayan natin, mga kinakaukulan, tulungan nyo pa ako matugis natin to para maibalik yung perang na ano ko. Sayang eh. Diba? Kaya posted ka na sa ano, sa YouTube. Yan yung pangalan. Tandaan nyo, scammer to. Oh, wala masyadong comment eh. Yan. Yan. Yun guys, be aware tayo sa mga ganito na matigil na yung mga ginagawa ng panloloko sa kapwa. And kung sino man yung nabiktima dito sa shop na to, message na lang kayo. Tulungan natin para mapanagot ito. To update, ito yung mga message namin ngayon. Kapag tingnan ko sa profile, blinak ako ng hayop na to. So, sa mga online friend natin, kung sino nakakaalam, sana mahuli itong mga taong nanloloko sa kapwa. Blinak na ako oh. Mga scammer.